<clears throat> Hey you, what's up, Dabarkads? Tingnan, tingnan niyo naman ang aming kapaligiran, Dabarkads. Napakalinis na, oh. Yan, oh. Wala kayong makikitang kalat. Yan, oh. Nandito kasi yung mga Metro Aid, oh. Mga tagalinis ng paligid. Oh, yan, oh. Yan, mag-hi naman kayo sa ating vlog.
Hi!
Yan, oh, si Mami, yan, ang sipag magwalis niya, no. Kanina pa nagwawalis yan. Bibidyoan ko sana sila doon sa labas, eh, kaso na-late na ako. Yan. Tapos na kayo magwalis? Ha?
Meron pala sa taas.
<clears throat> Meron pa ba? Saan? Grabe, ang oras natin ngayon ay seven, seven, eh ba, basta seven pa lang ata ngayon. Ng unang umaga. Yan, oh. Nagwalis sila dito. Sipag nitong mga ito, oh. Yan, share ko lang sa inyo, Dabarkads, ito kanilang mga ano, ginagawa rito. Yan. <clears throat>
Binigay na yata sa atin.
Ayan, oh. Ha?
Binigay na yata sa atin to.
Yun, oh. Yan, pangkahoy na rin yan, panggatong. Mm.
Sabi ni Maymay.
Sipag, ah.
Hmm. Ay, talagang masipag.
Sipag. Sipag ng mga ito. O, isa, namumulot pa dito. Mm.
Yeah.
Yun, oh. Baka sabihin naman ng lola mo, eh, ginagawa ko ng katulong dito, ha? Hmm. Mami.
Wala, lolo, marinig yun.
Ayan, oh. Hindi ka, hindi naman tayo katulong dito, di ba? Ah, tutulong lang sa gawaing bahay. Yun. Yan, oh. Sipag. Ah. Flex ko lang itong dalawa kong ano, yung aking commander at saka aking apo na masisipag.
Oo.
Ako wala akong ginagawa rito kundi ano, magluto lang. Katatapos ko lang kasi magluto eh. Kaya sila naman, ha. Habang nagluluto ako, sila ay naglilinis ng bakuran dahil napakalawak po ng linisin dito. Yan, oh.
Lawak ng bakuran namin.
Oh, lawak ng bakuran kasi dito eh.
Diba? Malawak bakuran.
Oh, bakuran. Na, yan, oh. Sipag, oh. Oh, dito. Kala ko tapos na magwalis dito, hindi pa pala.
Ano, may ano daw
Hmm. Nagwalis sila doon sa labas kanina kasi kami kalsada, nakarating ng kalsada. Hindi pa pala tapos dito. Hmm, yan, oh. Sipag naman, oh. Oh. Sipag ni Commander. Talaga naman, oh. Hindi pa nag-aalmusal yung mga yan. <clears throat> Dahil yung niluto ko nandun pa, nasa ano pa.
Kami kumakain.
Oh, hindi pa nag-aalmusal yan. Hmm, kita nyo?
Oo.
Ang gano'n sila kasipag. Hmm.
Sipag.
Hmm. Tapos ako ay pa-video-video lang ako rito. Hmm, ganyan. Ayan. So yun lang, Dabarkads. Sinire ko lang sa inyo yung ginagawa na dito tuwing umaga. O, magbabay na kayo.
Oh, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye!
O. Ayan. Okay, bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Don't forget to like, comment, and subscribe. At pakihit na rin ang ating bell para updated po kayo sa ating mga susunod na videos.
Video.
Bye-bye.
Yeah.
Hmm. Ay, bulaga!
Do.
Ay, bulaga! Tapos na po.